Ano yung leader-leader na ano ng geng-geng. Baka may pagkakataon, may paliwanag niya sarili niya sa Manila Police District. Eh, kasi gusto ko lahat ng anggulo so that we can give justice. For him also, baka naman na namamali ang akusa sa kanya eh.
Kaya mag-i-interview ako.
Hopefully.
Sino interview mo?
Superfly, two joints. Geng-geng. Oh. Ang kanyang participation as an agitator or instigator. Tama ka. Di ba, a few days before that, nag ano sila, tapos during the day. Pare-pareho sila ng itsura eh.
Sir, nakita
Kailangan maimbestigahan yun.
Mayor,
Sir,
Kasi yung mga kasamahan niya, nakakulong. Pero siya nakalaya. Nagtatago. O total, eh, ano naman siya eh.
Sir, nakita niyo na
Mukhang mapagmahal siya sa kanyang kasamahan. Baka pwede niya nasamahan yung mga kasamahan niya.
Mayor, yung 25 CAR, yung children at risk, nasa DSWD. Tapos tapos na ang inquest ng kanina.
Pa-check mo na rin sa ano, baka nasa Alabang na. Yung DSWD ano na.
Mayor, yung sinasabi mong 10.4, tapos na yun na.
Sir, initial pa lang.
Hindi pa. Pero as of last night yun, ha.
So nadadagdagan pa yung damage assessment.
Wala pa yung inaayos. Yung cost ng inayos, cost ng dinamage sa private, at saka sa national government, saka local government.
So may ilang percent na yun naayos, Mayor?
Eh, generally yun yun. Kaya baka may minamimiss lang kami.
So mga nasa 90% yung ayos na.
Ay, oo.
Mayor, nakita na ng mga magulang yung mga nahuli nilang anak.
Ah. Yeah, good naman.
Kasi yung
I'm happy for them.
Ah, nagkausap na po sila.
At least, hindi ko alam. Hindi naman ako kasi police matter ngayon yan eh. Hinahayaan ko lang yung tumakbo yung naturalesa. Eh, they were taking care of naman for the past one year. Yun lang, na-process na. Kasi we need to process. Ano eh, malami, sabay-sabay. Hindi naman to lima, tatlong suspect na immediate.
Pero mukhang nadagdagan pa, Mayor, yung 192 eh, no?
More or less, nandun na rin sa range niya. Depende kasi if they're acting in discernment.
Yung CICL.
Kailangan talaga, ano yan, eh, tawag yun, CSAT, ISS.
Assessment.
Hindi, I try to talk to the police to be careful. Just follow the law on implementing the rules and regulation in management of minors. It takes time kasi sobrang dami naman talaga, in fairness. So, saka ayoko sila magkakamali. Kawawa din naman yung bata.
So after inquest, yung mga CICL na may discernment, di naman sila mahalo dun sa regular adult detainees yun.
We'll see. We'll cross the Oh.
Sa bahay pag-asa, sa
Okay na. Wala na natin sa'yo.
Okay. Oh, good luck.
Thank you, Mayor.
Sino ba yung Superfly? Nakita ko yung tsura eh.
Rapper.
Nakita na yung mga video eh. Nag-agitate siya eh.
Mayor,
Alam ko, rapper siya. Alam ko,
Pwede naman siyang ano, pwede siya sumuko, ipaliwanag niya ang sarili niya kaysa masama pa siya, di ba?
Sir Bobby,
I mean,
Actually, meron akong screenshot niya eh.
na
May mga screenshot po ako sa kanya eh, ng mga nilabas niya sa Facebook na.
chat niya. Oh, yun, padala mo nga sa amin.
Pero,
Ha? O sige. Oh, buti mabait to, sumuko. At least we can give justice to the family. Ano yung leader-leader na ano ng geng-geng. Oh. Baka may pagkakataon, may paliwanag niya ang sarili niya sa Manila Police District. Eh, kasi gusto ko lahat ng anggulo so that we can give justice. For him also, baka naman na namamali ang akusa sa kanya eh. Hopefully. Superfly. Two joints. Geng-geng. Oh.
Nakatulog na ba kayo, Mayor?
Ah?
Nakatulog ka na?
Ay, pare.
Ready ba, sir? Okay, sige. Okay. Colonel, sir, very briefly, paano sumuko itong suspect natin at anong nangyari during the incident?
September 21, around 8:30, tumawag sa amin yung security guard ng division ng biktima na one of his ating security. So, nagpadala ko ng investigator doon. Then, yung ating operatives, nag-follow up namin, nag-conduct ng follow up operation. Sabi ko, tingnan yung mga CCTV sa area. Then, sigurado ka ako maraming gawa ng mga videos dyan sa ating social media. So, sa paghanap nila, nakapunta sila sa isang social media. Then, nakilala siya ng pulis natin. Kasi mayroon tayong pulis na nakalagay doon, naka-standby doon lagi sa area na yun. Kinontak namin yung mga kamag-anak. Pinapagkasunduan na susurrender sa atin. So, pumunta doon sa station, sa Vermosa Police Station. Surrender sa atin noong September 22 ng
Sir, ano yung nangyari?
Sabi niya, magulo na yung sitwasyon na yun eh. Marami nagkakagulo yung mga kabataan na nakaitim daw, sabi niya. Nagbabasag na, may mga pwesto. Eh, yung pwesto niya nandun, nadadamay. Tapos nakita niya yung motor ng ating mga motor, pinagtutumba na. So, nagdilim daw paningin niya, bad trip na siya, nasaksak niya.
So yung victim mo ay kasama sa ng riot o ng gulo?
Yun ang sabi niya. Sabi.
Oo, tapos ano pong ginawa?
Yung sinaksak yun sa likod.
Paano nahantong sa saksak? So lumapit pa sa kanya yung victim?
Lumapit po siya actually.
Ah, yung suspect.
Kasi nakikita niya, sinisipa yung motorsiklo.
Pero naapektuhan mo ba yung pwesto niya?
Hindi naman nadamay na.
Saan yung tama ng victim, sir?
Nasa likod.
Sa likod, ilan?
Isa lang.
Fatal, sir, kaya
Fatal kaya dead on arrival.
ano yung ginamit ng sir?
Yung pangbukas niya ng gulong ng kotse niya.
Ano bang profile ng suspect natin without naming his
Wala naman talagang bolero lang siya.
An Oo, nagtatrabaho po sa
Naghanap buhay lang siya ng sa area na.
So sir, dead on arrival pa sa ospital?
Dead on arrival.
Ay, yung victim. Taga saan po yung victim?
Taga Taguig City.
Na-identify ba natin nakasama siya dun sa mga nagbayad or napadaan?
So, based dun sa video na nakita natin, parang tiyatadyakan yata niya ni itong si Paul.
Nakatabi.
Tapos siyempre, iwanan tayo ng suspect natin. Sinaksak na niya.
Ano po yung possible charges sa
Kaso niya po, homicide.
Additional po. Okay na po. Okay na, thank you, sir.
Sir, for the record lang po, pangalan po natin, tsaka designation, sir.
Pangalan na lang po, designation.
I'm Police Lieutenant Colonel Aaron Isidro Matulak, Police Station Commander of the Barbosa Police Station.
Thank you, sir. Thank you.
Sir, hindi po tayo very, very brief lang po. Sorry po yung mga rider po. Sabay na rin po kayo. Sige po. Ay, Tayo, ano po yung nangyari dun sa insidente? Bakit nahantong sa pananaksak?
Malapit ang pisto ko dun.
Ha?
Sabi ko, sabi yung pisto ko dun.
Oo.
Nung wala na silang ano, tawag dun. Wala na sila alam eh. Kahit lang nakita ko ng motor, binagsak ko yung
Ano yung nasa isip niyo nung oras na yon?
Naglanto nga ako dun eh.
Kasi,
Parang nagana na ako kasi marami na sila binabasag, wala na sila ano. Hindi na nila pinupuna kung anong ginagawa nito.
ano bang trabaho niyo?
Ang gawa nila.
Gaano na ako kayo katagal nagre-relo? Mga ilang taon na po? First time niyo na-encounter yung ganun? Saan mo kayo nakapwesto, sir?
Sa may, ano, malapit sa Coronel, Coronel.
Malapit sa? Saan po? Malapit sa Mendiola?
Coronel, tapos sa Sogo, sa gilid.
Ah, doon mismo sa may. Ano yung nakita niyo paglapit ng mga kabataan? Bakit siya yung napuntirya niyo?
Tapos pag sumugod ka agad doon, tapos binagsak yung ano, motor. Sabi ko, hindi ko na ano, kung nakalabas yung basag din yun. Kasi lahat ng daanan nila ng mga side, binabasag din doon.
Yung pwesto niyo, yung lagayan ng mga gamit niyo, nabasag din.
Kaya naipasok ko kaagad.
Oo.
Paglabas ko yun na.
Binarteda ba niyo yung napatay ninyo? May mensahe ba kayo sa pamilya?
Wala akong pasensya.
Kasi hindi ko talaga nasadya eh. Saka hindi ko naman alam na ano, ganito ang edad kasi matangkad eh.
May pagsisisi ho ba tayo, sir?
Eh, nagsisi man ako. Nangyari yun.
May mensahe ho kayo sa nangyari nito? Anong mensahe niyo po sa pamahalaan sa nangyari nito?
Ay, kung sana mangyari, ganito ang mga ito. Kung na lang talaga ng ibibigay sa pamahalaan din. Kung may problema, pag-usapan na lang.
Sir, anong oras nangyari yon?
Mga ano, hapon yun, hapon. Hindi ko na ano yung ano.
Sir, saan po siya?